What's up my homie, what's up my homie, what's up my chops, at welcome back sa Battle Hatol Season 2, Bara at Balarila. Ako si Marikita at dito natin huhusgahan ang mga bara hindi lang sa lakas kundi pati sa lalim. Under observation ngayon ang bawat linya at titignan natin kung paano ginagamit ang balarila, tayutay at retorika sa mundo ng FlipTop. Hindi lang ito laban ng salita, kundi aral sa wika at kultura. Simulan na natin ang pagbusisi sa tumatak na banat. Pumili ako sa pinakanagustuhan kong banat ni K-Ram. Ang sabi niya, dunduraron, baka pag sumugod sila dito, isa ka sa hindi pumalag. Ako, wala akong takot na pupunta ng China para sigawan sila ng "Where is the love?" Silipin natin ang mga tayutay at balarila na ginamit niya sa "Ako, wala akong takot na pupunta ng China para sigawan sila ng 'Where is the love?'" Tayutay na ginamit, una, alusyon. Tumutukoy sa kantang Where is the Love ng Black Eyed Peas, isang kantang may panawagan para sa kapayapaan, pagkakaisa at pag-ibig. Ikalawa, hyperbole o pagmamalabis. Ang pagsigaw sa bansang China ay pinalabis upang ipakita ang sobrang tapang ng nagsasalita. Ikatlo, irony o pag-uyam. Gumamit ng mapayapang kanta sa isang agresibong konteksto ng pakikipagtalo. At ito nga yung irony na to ay nakakatawag ng pansin. Dumako naman tayo sa diskursong panlipunan or socio-political discourse. Sa unang tingin, tila isa lang itong matapang na linya. Pero sa mas malalim na pagtingin, mayroong itong dalawang muka. Una, ito ay isang socio-political commentary. Sa harap ng kasalukuyang tensyon ng Pilipinas sa China, ito'y tila sumasalamin sa sentimiento ng maraming Pilipino, ang galit, takot at panawagan para sa hustisya sa gitna ng pambansang sigalot. Ginamit ang pop culture reference ng Where is the Love bilang panawagan para sa katarungan. Ang kanta ay simbolo ng kapayapaan, kaya't ang pagsigaw nito sa China ay parang pagbitbit ng panawagan ng bayan. Punta naman tayo sa kontekstong personal or cultural sensitivity lens. Mahalagang banggitin ang ikalawang layer ng linyang ito, ang personal na ugnay sa kaaway sa laban. Kung totoo man na si Arik ay may lahing Chinese, ang banat na ito ay maaari ring basahin bilang isang microaggression o maselang biro na may bahid ng etnisidad. Ito ang tunay na hamon ng battle rap. Minsan ang linya ay parehong clever at controversial. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng battle hatol, ang suriin hindi lang kung paano, gaano kaanghang ang banat, kundi kung anong mas malalim na mensahe ang taglay nito.
Kaya, ang linyang ito ay patunay na ang FlipTop ay hindi lang paligsahan ng pagalingan, ito rin ay salamin ng lipunan. Sa bawat bara, may baraha ng katotohanan at sa bawat salita, may dalang aral. Yan ang hatol natin ngayon sa Battle Hatol. Please follow, like, share, subscribe na para sa susunod na laban. Tuloy ang pag-aaral, tuloy ang pagmulat. Ako si Marikita, nagsasabing, ang wika ay sandata. Gamitin ng may saysay. Kita-kits sa susunod na obserbasyon.
TayutayOfTheDay. Hyperbole o pagmamalabis ay isang tayutay na nagpapakita ng matinding eksaherasyon o pagmamalabis upang bigyang diin ang damdamin o punto ng nagsasalita. Halimbawa, sa linya ni K-Ram, "Ako, wala akong takot na pupunta ng China para sigawan sila ng 'Where is the love?!' Hindi literal ang pagsigaw sa buong China. Ginamit ito upang ipakita ang sukdulang tapang at prinsipyo ng nagsasalita, kumpara sa kausap na pinalabas na duwag o walang pakialam. Isa rin itong social commentary tungkol sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China.
Peace, love, and progress.
Cha-la-la-la. Cha-la-la-la. Nagising sa isang bangungot, nanginginig ang katawan, nilalamig dulot ng hangin, umaawit sa kawalan, pangitaing lumabas sa screen, hinamon ng liwanag, lumaban ng patas pero biglang nagkabutas, lumipad sa kalawakan, lumangoy sa ilalim ng alon, ng alon. Umahon, bumangon sa panibagong dimensyon. Nasaan na ba ako ngayon? Ako sa paron. Yeah. May kuryenteng dumaloy sa aking mga ugat, nabuksan ng panibagong Hindi na ako tinatablan ng kalungkutan. Kinansel ng kahoy na ahas at kinalma aking alagang dragon. Puso ko ba'y tumigas na namanhid? Oh, lumakas ang aking shield. Hey, lumakas ang aking shield. Pupunta ako sa bundok ng tra-la-la-la-la-la-la. Hey. Hahanapin ang sarili, makikipag-usap sa babaylan ng kwai ni kwai ni Cha. Lalampasan mga pagsubok, mag-aalay ng bangs, kakayanin ang lahat hanggang mag-level up. Alam kong hindi madali, di madali, kaya babangon muli hanggang sa huli. Lumipad sa kalawakan, lumangoy sa ilalim ng alon, ng alon. Umahon, bumangon sa panibagong dimensyon. Nasaan na ba ako ngayon? Tako sa balon.
Maganda sana sa bundok ng Switzerland eh. Pupunta ako sa bundok ng Switzerland. Hey! Hahanapin ang sarili. Let's go.